Mo po, nagtanong-tanong na po kami sa palengke si Lola Meli. Hindi po namin maano. Yung para kay Lola Meli, bibigay po natin puhunan uh, Ninang Ate Emma. Ayan, Ninang Ate Emma, uh, yung pong para kay Lola Meli, kay nanay natin po isi-share at kay, kay Ate Jessica. Kung sakasakali po ba, mapapalago nyo yan? Kaya lang maliit ano? Pero kung sakaling sakali, kaya pagbalik namin may tinda pa kayong itlog.
Meron.
Ano ho ba ang itlog peno, yung mga ganon?
Penoy, oo.
May tricycle naman ho ata kayo masasakyan para makatipid sa pamasahe, no?
Eh, meron po diyan ano, namamasahe.
Hmm. Nakaka... Para ho hindi na kayo nag-ano, para bantayan nyo rin.
Hmm.
Bakit dito po mabibili yung nilagang itlog, day old, yung ganon, yung pula.
Hindi, may nagtitinda pang day old dito.
Ah, meron na. Eh ano na lang ho gagawin sa itlog?
Penoy, ilalaga.
Ay, penoy, oho.
Eh, may balot din. Dati kasi yan ang hanap buhay ng asawa ko, sa gabi, penoy balot.
Ah, nagbaba, nagbabalot penoy ho noon.
Hmm, nagka-bike lang siya.
Kayo. Pero po yung isang libo talagang kasya ho na talaga yon.
Penoy lang po yun. Kumbaga sa ano, paunti-unti lang, mga tatlong tray, oh, tatlong tray, gano'n.
Uumpisahan nyo ho. Oh, tatlong tray, oh. Tapos takbo ho uli sa bilihan, oh. Ayan po, Ninang Ate Emma. Ah, nagtanong po kami dun sa palengke, talagang di na kon si Lola Meli. Pero ngayon papunta, papunta naman po kami dun sa simbahan. Magtatanong kami dun sa kapitbahay nila. Kaya Ninang Ate Emma, ito pong para kay Lola Meli. Para po makatulong po din kay Ate Jessica. Ah, para dito na po maglalako ng Penoy Balot daw po si si Nanay ano po ulit?
Vivian.
Si Nanay Vivian. Si Tatay ano po ba nasaan?
Eh, puma sinama po nung kumpare niya.
Eh dito madami pa naman tao.
Hmm, maraming tao.
Magsana bibili sila ng balot ha, ay ng Penoy.
Penoy. <chuckles>
Yung Ate Jessica, maglalako ka ng Penoy ha.
<chuckles>
Ano? Lalako ka ng Penoy.
Mhm.
Ha? Ayaw magsalita.
Ah, ayaw nga po.
Lalako ka ng Penoy.
Lalako ka raw Penoy, kinakausap ka, oh.
Hindi naman nagsasalita yung
Kinakausap ka ni
At
buko na yun.
Kuya Au.
mm, bibigyan kita ng puhunan pang Penoy, ano? Galing kay Ninang Ate Emma T V.
<chuckles>
Ninang Ate Emma T V, marami pong salamat.
Yung amigo.
Ninang Ate Emma, o tama, T V nga ba?
Hindi mo naman, napakaganda naman yun.
Pag ano po, P M ko kayo, pagawa natin kayo ng sticker para maibigay din po natin sa kanila. Para po mapanood po yung ginagawa po natin. At saka yung channel nyo rin po. Na, konti po yung ating budget, ano?
<chuckles>
Ito na yung pagbalik ko, ha. Penoy kanyo, sana may, may balot na, ha?
May balot na.
Makatikim ng libreng balot. Ayun, Ninang Ate Emma, yung para kay Lola Meli, pinagtanong namin, di namin nakita eh.
<laughs>
Bibigay natin kay, kay Ate Jessica, pa, si nanay daw po, palalaguin niya to sa Penoy Balot. Bibili siya ng Isang tray na penoy, isang tray na balot siguro. Ay, hindi kakasya ba yun? Manang balot eh.
Ah, penoy lang po muna.
Oh, penoy daw po. Makakabili siguro ito ng apat na tray na penoy po.
Kabili ng peno yan. Hmm.
At siyempre, para pagbalik natin, titingnan po natin kung may penoy tayong maabutan, kung makakatikim po tayo ng penoy. At mm, isi-share natin yung... Eto po, may konti kaming dala-dala. Diaper po, tsaka tinapay, konting ga. Hindi man kami makapunta ng enrollan doon sa inyo. Ma o marami pa namang araw na, na pwede ka namin surpresahin doon sa, sa lugar ninyo.
Oo.
Pero mau malik cellphone.
Cellphone mo, kaka-cellphone. Bigay kita cellphone eh.
Ah, ay salita ka.
Sige,
Lululobat yung cellphone ko lalo.
Nung una tayo
magsalita ka.
Salita na.
magkakilala, kakwento mo.
Pera mau malik mami.
Ngayon, nahihiya ka na. Ah.
Malay mo, mayroon ka susunod.
Oh, doon kami, doon tayo didiretso sa inyo para makita namin yung bahay niyo.
Surprise. Malay mo, alam ni ba ni Kuya.
Ano ho ba yung bahay nila doon? Mansion or
Ganito rin Kuya.
uh, ano din? Hindi rin kanila yung lupa.
Pero nakain.
Hindi rin po.
Ah, nakikitira lang din po.
Kiki-oling, ganyan.
Ah, sige, ikaw pag ano mo, magnawagan ka, pupunta kami sa inyo ni Tate Fernando
Sige na.
Sige.
sa Maligaya.
Aray ko. Nasundot.
Alam niyo no, Tate Fernando yung kinuwento niya.
Ma, ito
Lahi ka ng ano?
Salita ka na, Jackie.
yung bulak ko.
Sabihin mo.
Jackie, ano yung apelido mo?
Ma! Bugarin po.
Bugalyon?
Bugarin po.
Bugarin.
Bugaryon.
Bugarin po.
Pugarin, pugarin.
Bugarin.
Ah, Bugarin.
Ma! Ito yung bulak ko.
Eh, matanda rin si Tate Fernando, matatandaan niya yung malay mo.
Bulak! Bulak, te.
seven B ba?
Opo.
Pero araw-araw ka rito hanggat walang pasok, andito ka.
Wala talagang bulak ko. Yuk.
Ngayon siya nagbakasyon dito eh. Mag-isang buwan na.
Eh, nagbakasyon ka, umalis ka nga sa bundok, punta ka naman gitnang bukid. Dapat ang bakasyon sa bayan.
<laughs>
Wala ka rin makikita ng tao dito.
<laughs> Si Kuya.
Yung malapit sa Walter Mart o sa Robinson, yung gano'n sana man lang.
Manawagan ka na oh. Ah, di mo alam sabihin mo?
Kaya Ate Jackie, sabihin mo, sa ano ba yung, ano meron ba kayo meron sa bahay niyo ron sa inyo ron sa Maligaya?
Bato.
Halimbawa, pumapasok ka, ano yung dinadala mo, ano yung ano mo?
Tubig. <laughs>
Nagbabaon ka ba? Pag pumapasok ka, wala.
Opo.
Ah, may baon naman.
Mabago.
Sabi mo, manawagan, humingi ka ng mga, ano, mga supplies, mga gamit mo sa bag.
Kung may mga gamit ka na, may mga uniform ka na, edi kahit pambaon, manawagan ka sa mga ninang natin.
Oo.
Ayun, ah, salamat po. Ah, sana po matulungan niyo po ako kahit kakao, kahit ano, kung ano.
Oo, tinuturuan ka na ni Kuya, oh.
Kung ano lang po yung maibigay niyo, kahit po sana po panggamit po sa school, ganoon lang oh.
Kung galing sa puso po ninyo.
Oo. Yun, sundin mo yung yung ginagawa ni Kuya.
Para, siguro, siguro pag andun tayo sa inyo,
Salamat po. Sana po mabigyan niyo ako ng gamit sa school.
Kahit po kamo uniform.
Kahit po uniform, notebook,
Oh, yun. Eh, malay mo may ma makapansin sa'yo, di ba?
pag pumapasok yata siya, fishnet lang yung gamit niya eh.
Sige.
Fishnet lang, may bag ba o fishnet?
Kuya, oh, pinapatawa.
bag po.
Plas- plastic bag daw po eh.
Ah, plastic bag. O, para, hindi, okay naman yun. Pag inabutan ng ulan, hindi mababasa.
Plastic bag daw po yung bag niya kasi pag umulan daw po mababasa.
Walang ba tayo?
Hindi ka pa nilalamig.
Tsaka pag pumapasok naman ata doon, kung ano, hindi naman sila nagsa nagsasapatos pa ba kayo doon?
Uy, oh.
Kahit, ah, sementado rin ba yung daan doon? Hindi ba alam putik, nakasapatos kayo pag mapasok?
Kalsada.
Kalsada po.
Parang ganito rin Kuya Au. Pero nakasakay po sila sa, sa tricycle.
Iinom ako?
Hinahatid.
Eh yung kuya mo, kamusta na yung kuya mo?
Meron lang yan.
Pastol pa rin ng baka. Eh yung nanay mo, ala na kayong balita sa nanay nyo.
Hala po. Lagay mo to. Lagay mo to.
Eh siguro pagka ano, lilibutin ka namin talaga doon. Ala, nakita, nakikita nyo kaya yon? Marami na po ba kayong kinita? Ano, mamasaheros lang din kayo, umuwi kayo sa hapon. Ayun, uh, ala po tayong budget, bigyan po natin ng, wala akong budget eh. Namili kami ng gamit nito. Tutulungan ko natin. Lagay, ayun na, lagay niyo na. Ha? Pambili ko, okay lang. Konti lang ho yan, pambili. Kahit pamasahe. Ayan, biyahe po tayo pa. Pauwi ni Kuya Bigay.
Kaya po,
Pag ano lang ako kayo dyan, ha? Sana mara... Ay, oras po. Baka uwi na kayong Baluarte, sumama na kayo sa amin. Sa Baluarte kami pauwi. Baka gusto nyo na umuwi. Sumabay na kayo sa amin.
alas two thirty.
Yung doormat. Payong na.
Ha?
two thirty.
two thirty ho.
Nagpayong na. Basahan doormat.
Anong oras kayo umuwi?
Benching lang.
Alas tres. Para hindi na kayo mamasahe, sumabay na kayo sa amin. Sa Baluarte, ayun, kolong-kolong. Ah. Saan ba kayo sa Baluarte? Saan daw siya? Sa Kono.
Punot.
Malayo.
Malapit lang.
Lalagpas.
Pasok papunta Mahipon. Sa may eskwela, ang dadaanan natin, oh.
Ah, eskwelahan, sa eskwelahan. Yung si Betty Gold, hindi.
Ko, di ba?
Ah, tara, sumabay na kayo sa amin.
Parehas po sila. Benching mo na ko. Parehas po sa sa parehas po kahit ganito.
Kaysa mamasahe pa kayo. Hindi ho, kapatid ko na kayo. Eh, taga Baluarte rin yun.
Ganito rin po.
Taga Baluarte yan.
Magkano ganito na?
Nasaan yung bag nyo?
Magkano ganito? Benching ko din?
Yung bag isama natin, kaysa mamamasahe, uwi na rin daw siya. Yung bag niya.
Sige, sabayin natin.
O, sabay na namin kayo. Ayan, mga ninang, sasabay na natin si, si tatay na dating magsasaka, nandito na po rito sa hagdanan ng ma'am.
Mukhang apat na medyas kasusuot mo pag <laughs> siya yun. <laughs>
Ano po siya? Sino ba nagpapaaral sa kanya? Ito, naka-wheelchair.
Ah, ano po, yung vlogger po yun eh.
Ah, vlogger din siya. Ano pangalan niya sa Facebook?
Meron po.
Marami ho kaming natutulungan dyan. Dito rin, paikot-ikot kami dyan.
Kuya A U?
Kuya Au Vlog.
Kuya Au Kuya Au Vlog. Kuya Au Vlog.
Tingin po tayo ng sapatos. Yun, namimili si Kuya.
Eri po yung ganun eh.
Hmm.
Payat naman to kuya sa dulo.
Pili na po kayo.
Eri po.
Hindi ba may clip kuya? Para, para pwedeng sikipan na hindi.
Yan po,
Subscribe mo. Sub subscribe mo at makita mo yung mukha mo dun.
Type niyo po yan. Kaya lang po.
Ito kuya, ito.
Ay, dili ka nga. Dili.
Ay, sige, iwan mo na, iwan.
Mga forty.
Ayun na, four. Ere, meron pa din sa gilid ah.
forty-one yan eh.
Yung clip, may clip po yan?
Wala. Yung ano ate, hindi pakat.
Opo, yun.
Kasi,
Ay, wag. Nanay Mayor.
ah, gagalit.
<laughs> Babalik.
Ah. Okay, Lola, kamusta naman po?
Ay, ano na kayo?
Kamusta naman kayo?
Wala pa pong pera mano.
Ala pang buena mano rin?
Wala po.
Ala pa. Hindi pa lang.
Mamaya mamaya pa po magbe ng ano.
Ala rin pam-, ala pa pambiling ulam niyan.
Ala pa.
Nako. Eh,
Tawagan po kami dito, kung meron ho kami sa alas singko, mag-alas sais.
Milo, tago avocado.
ah, ah, kaninang alas sais pa kayo. Mm.
Pagdating ng hapon, meron mabumibili.
Meron pa naman akong paninda, may soft drinks at mineral water pa.
Soft drink.
Mm. Baka iniinom lang ni Tatay, baka ang umiinom lang ng soft drink is si Tatay Rodel.
Bibili nga po mamaya soft drink sa palengke.
Hindi naman. Ayan po siya. Uh, in-update lang po natin si, si Lola, ano uli yung pangalan ninyo, Lola? Si Ro, ah, si Lola Rosalina, at saka po ayun si Tatay Rodel.
Rosalina Estrella.
May, may buena mano po, bike. Ayun, nag, ayun pa rin po yung payong. Eh, gaya ho niyan, tag-ulan na.
Oo.
Hindi ba kayo nababasa sa ulan?
Hindi naman po, eh, meron naman ng payong.
Payong, oo.
<laughs>
Okay ho yun.
Malakas yung bomba. Malakas yung bomba.
Ah, ayun din po, nagagamit po yung binigay natin bomba. Yan pa rin yung biniling bomba, Tatay Fernando?
Bili siya ng bagong bomba diyan.
Hmm.
Ay, bomba.
Ah, ah,
Eh, alam niya ang hapon pang bayad, wala pa siyang kita.
ah, may, may binulkanize din dito.
Ng bomba.
Ah,
Ayos naman ho yung
ah, ayan ho si Tatay Rolando, ay Rodel. Ayun po yung ating payong tsaka kariton, gumagana pa. Yan. At ito po si Nanay Rosalina. Eh, kung ala pang buhay naman o ala pang pambiling ulam.
kasi, <laughs> wala pa pa naman, mamaya-maya pa.
May pambiling ulam naman na. Meron pambiling ulam.
Eh.
Ah, ayan, at mm, bibigyan po natin ng pambiling ulam si... Ala ko kaming budget, may lakad kaming iba eh. Na, nadaan lang ho, ngayon lang uli ako nakalabas. Inabot din ng, inabot din ho na isang bot kalahati bago nakalabas. Kaya, pambiling ulam na lang po muna, ano? Ayan, bigyan po natin pambiling ulam si Lola. Hindi na natin pakikita.
Salamat po, may pambili ng ulam.
Ayan, pasensya na po, ah.
Po si Kuya Paul naglalakad. Kaninang umaga po yan naglalakad, nag, naglalakad ngayon lang po nakarating. Oh. Dito po tayo sa bypass. Dito po siya naglalagi. Hello Kuya Paul, kaway! Ayan oh. Saan galing? Ha? Kanina ka pa naglalakad magay ah. Ayan po, pumunta po siya sa parisan namin. Ah, po sa bypass. Ayan oh. Kuya Paul, kain ka! Bigyan. Ha? Bigyan mo pagkain. Po, papakainin po natin si Kuya Paul. Oh, kaninang umaga pa po naglalakad dyan, nagutom po siguro. Ngayon lang po nakarating. Ayan oh. Kain ka. Iinom muna siya, sobrang uhaw po. Layo po ng nilalakad. Nakarating po ng San Miguel. Mula po San Miguel hanggang dito, nilalakad. Paikot po. Papuntang Tapon. San Isidro. Papakainin po natin.
Ayan po. Nasandukan na po ng pagkain. Pares. O mami. Ayan si Kuya Paul. Na na-interview na rin po yan ni Deb. Ano? Ted Gram. Ted Gram. Eh, ganun pa rin po anong nangyari. Lakad-lakad pa rin po siya. Saan ka ba galing kanina, Kuya Paul?
Yan ho, sa may buluwag ito.
San, San Miguel.
Opo.
Layo naman nilalakad mo. Ngayon ka lang nakauwi.
Opo.
Oh. Ito po, uh, naka-uwi na po ako. Galing po tayo kay Kuya Au. At nagla-live po siya. Tama-tama naman po nung nagla-live siya. Uh, na, nakausap po natin at mm, narinig po ni Ma'am Butangera ni Ma'am Butangera na nangangailangan po si Kuya Jericho. Ah, uh, pahinante po siya na galing po ng bumiyahe po silang galing Cabanatuan. Iniwan po siya ng driver. Ayan po. Ah, uh, ano, magsalita ka.
Eh, ma- maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong.
Pasalamat ka.
Lalo na po kay Ma'am Butangera.
Ah, dito po tayo sa may bypass. Ayan po. Ayan po si Kuya. Ah, makakauwi na po siya at maraming salamat po. Hawak mo. Ah, salamat.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Butangera.
Ganun mo, ganun. Maraming salamat daw po sa binigay niyong pamasahe pauwi sa, kan sa kanila. Sa Pasay po ba? Ano Pasay?
Asik po.
Ah, Pasig. Ah, Pasig daw po pala. Ayan po.
Santolan siya, oy. Baka nandun din si si Ate Nanette.
Santolan.
Maraming salamat.
Oh, maraming salamat daw po. Ah, ilang araw ka nang nandito?
Magte three days po.
Ah, three days na. Oh. Mamaya bago ka umuwi, kumain ka muna, ano?
Apa, maraming salamat po.
Wala, eh, bagong bukas lang po kasi tayo. At maraming salamat din po kay, kay Kuya Au. Buti po na, natapatan ko po siya naka-live. At narinig na na ano po ni Ma'am Butangera na nangangailangan po si Kuya. Ayan po. Maraming salamat daw po. Malaking bagay na raw po ito.
Maraming salamat po.
Thank you. Thank you raw po maraming marami.